Hi guys, meron po kaming customer. Malayo po ang kanilang bahay, pero dito po siya bumibili po. Tanungin natin kung ano ba ang dahilan kung bakit dito po siya bumibili. Mga 10 minutes ang biyahe niya. So stop muna ta, guys. <laughs> Ay, sila ma'am, manday ni. <laughs> Ito po ang pansit niya. Bali 10 pesos. Pila imong pansit eh? 10 pesos. Tapos, kaning munggo, 10 pesos. Tapos, Mangayo og sabaw.
Pangayo.
<laughs> So, yan guys, no. Ayan. Layo yung balay, malayo yung balay te. Asa. So, yan guys, no, na stop tayo. Yung customer namin ay naglalakad lang po siya mga 10 minutes po mula po sa Zone to be, no? Naglalakad po. Sabi po kasi niya na dito siya bumili kasi pumapayag kami na magbigay ng 10 pesos po na ulam. So, binigyan ko po siya. Kasi po, wait lang guys. Guys, medyo natagalan tayong bumalik. Grabing pawis guys, oh. Busy talaga kasi ang isa naming kasama dito ay nag-absent po. So, bali tatlo lang po kami ngayon dito. So, grabing pawis. Grabing pawis guys, maraming customer. So, by the way po, i-share ko muna sa inyo ang aming mantel po, no? Pinalitan po namin. Ito po. Kasi masyado ng luma po yung mantel namin. So, kailangan na palitan. Kasi pagkain po ang tinitinda natin ay dapat po ay presentable po ang ating lagayan ng ating mga dinidisplay. So, yan guys, no, balik tayo kay ate, yung bumili po sa amin ng ulam na 10 pesos, no. So, yan, mag-antipara na tayo guys kasi parang namamaga yung ano ko, yung eye bags ko kasi sobrang pagod kasi sobrang busy. Dahil tatlo lang po kami ngayon. So, nakatulog ako dahil sa kapaguran. Then, pagising ko po ay itutuloy ko na po ang aking vlog. So, balik po tayo kay ate, yung bumibili. Nagbibigay po ako ng 10 pesos po sa aming mga customers. Depende po sa customers na bibigyan ko po, napapayag po ako na bigyan siya ng 10 pesos na pansit, 10 pesos na munggo. So, depende kasi yan, no? Mayroon kasing iba na bumibili dito na mayaman naman, no? Pero kung tumatawad ay grabe po kung tumawad, no?
So, yan po si ate, binigyan ko kasi suki ko na yan, no. Minsan ay hindi ko, isang araw po hindi ko siya binigyan ng 10 pesos kasi parang nainit ang ulo ko ba. So, then na-realize ko naman po na dapat binigyan ko kasi ang layo pa ng nilalakad niya, 10 minutes papunta sa aming karenderia upang bumili lang po ng ulam kasi yan lang daw ang makakaya niya. So, ayun, kada balik niya, pabalik-balik na po siya, 10 pesos na munggo, 10 pesos na pansit, or basta mga gulay lang po, okay lang po yan sa akin, no? So, hindi naman po, wag mo naman talaga tayong maging madamot. So, at ngayon po ay sasabihin ko po sa inyo, no, kung magkano ang kita ko ngayong araw, no? Tingnan nyo, no? Kasi kahit sobrang pagod po tayo ay masaya naman tayo sa kinalalabasan kasi po sulit naman po ang ating pagod ngayong araw. So, yan po, ito po ang kinita ko ngayong araw. So, ayan po. Hindi naman po ito sa pagmamayabang, kundi para po ma-inspire po kayo na kahit sa ganitong klaseng business lang po na ito simple lang, parang walang kasosyal-sosyal, pero kumikita talaga tayo dito, no? So kung titingnan po natin sa ating paligid, no, na marami po talagang nagkakarinderya, pero sasabihin ko po sa iyo na huwag po natin silang husgahan kahit ganun lang po kaliit ang kanilang negosyo dahil kumikita po talaga ang ganitong negosyo. So, para sa mga nagbabalak dyan na magkakarinderya or anumang klaseng negosyo na pwede niyong pagsimulan sa maliit lang po na puhunan ay patuloy po. Go lang po. Ipatuloy niyo po ang inyong mga pangarap, no? Kasi mas maganda kasi kung may sarili tayong negosyo, may sarili tayong kita, no? Tayong mga mama, tayong mga housewife, ay pwede po tayong gumawa ng paraan upang makatulong po tayo sa ating husband, no? Kasi hindi po biro na isa lang po ang maghahanap buhay sa atin, no? Kailangan talaga ang magtulungan, no? Bilang mag-asawa, magtulungan. Magtulungan sa upang makamit natin ang ating mga tagumpay, ang ating mga pangarap po sa ating mga anak, ay kailangan pong magtulungan po tayo sa ating mga gawain, no? Gawain, panghanap buhay, no? Kahit sa maliit lang na paraan po, gumawa, magluto po kayo ng kahit tatlong putahe lang sa harap ng inyong bahay, no? Apat, lima, no? Makasurvive na po talaga. Malibre pa ang inyong mga ulam, no? So, yan po ang kagandahan po sa ganitong business, no? So, Alam nyo guys, isi-share ko lang po sa inyo ha, mayroon po kasing mayaman na bumibili po sa aking karenderia, no? Ang ganda ng kanyang sasakyan, naka-pick up. So, bumili po siya sa akin, na naghahanap po siya ng gulay kasi raw marami daw silang karne sa ref nila, pero ayaw niya kumain ng karne kasi marami na raw siyang dinaramdam. So, gulay po ang hinahanap niya. Ngayon, bumili po siya ng gulay, 20 pesos. Then, pumili pa siya sa iba kong mga ulam. Nagustuhan po niya yung beef paklay. So, sabi niya, bili po ako ng 25 pesos. So, sabi ko, sa isip ko lang, ang yaman naman nito, bakit 25 pesos lang ang bilhin niya, no? Marami naman siguro itong pera or hindi nagdala ng pera. So, sabi ko, "Sir, 35 pesos po ang serve namin." So, sabi niya, "Kahit kunti lang, bigyan mo ako." So, dahil makulit, binigyan ko po siya, no? So, nagreklamo po siya, konti lang daw ang binigay ko. Sabi ko, "Kasi po, sir, 35 po ang serve." So, inabot niya sa akin ang bayad niya, tiningnan ko, 15 pesos lang po. So, nagreklamo ako, "Sir, 15 pesos lang itong pera mo." Sabi niya, "Alam ko." So, kumuha siya ng pera sa kanyang sasakyan at dinagdagan po niya ng 10 pesos. Sabi niya sa akin, "Alam ko, kulang ang pera ko. Kahit itong lahat na ulam, kaya ko itong bilhin." Eh, sabi ko na lang sa kanya, "Oo sir, kaya mo talaga itong bilhin. Kaya mo talaga itong bilhin." So, umalis na siya. So, ayan po, ang ng ugali po, no? Hindi nagsabi na kukuha lang ako ng pera kasi kulang ang binigay ko, 15 pesos. Hindi nagpaliwanag. Suplado talaga, sinabihan kagad ako na, "Alam ko." Tapos pagbalik, "Kahit itong mga ulam mo, kaya ko itong bilhin lahat." Pangit talaga ng ugali ng mayaman na yon, no? So tip ko lang po sa inyo guys ha, kapag maka-encounter po kayo ng ganong ugali, no, ng mayaman ay shut up na lang po. Kasi customers is always right, no? Shut up na lang po tayo. Mas mabuti kasing mapagkumbaba talaga tayo sa ating negosyo, no? Importante po kasi sa ganitong business ay mapagkumbaba po talaga tayo, no? Pag magalit ang ating customers, hayaan lang po natin, no? Makinig lang tayo sa kanilang sinasabi. As long as hindi tayo sinaktan, no?
So, yan po. So, sana'y nagustuhan nyo ang video kong ito at sana'y may natutunan kayo. So, please don't forget to click the subscribe button and click the notification bell upang manotify kayo sa next upload ko po ng mga videos. Tandaan, sa negosyo ay kailangan ang sipag at tiyaga at dasal at may pananalig sa Poong Maykapal. Thank you for watching. See you on my next vlog.